Nandito kami ngayon sa Our Lady of Mount Carmel Monastery sa Lipa City, ang lugar kung saan naganap ang isang makasaysayang aparisyon noong nineteen forty-eight. Dito nagpakita ang mahal na Birheng Maria kay Sister Teresita Castillo at pinakilala ang sarili bilang Mary Mediatrix of All Grace. Ang Our Lady of Mount Carmel Monastery sa Lipa City, Batangas ay tinatag noong nineteen twenty-three ng mga Carmelite nuns mula sa Spain. Isa ito sa mga unang Carmelite monasteryo sa Pilipinas. Ang kumbento ay naging isang tahimik na lugar ng panalangin at pagmuni-muni para sa mga madre na sumasailalim sa mahigpit na pamumuhay ng Carmelite Order na kilala sa kanilang dedikasyon sa pananalangin at sakripisyo at kabanalan. Noong panahon ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig, ang kumbento ay dumanas ng matinding pagsubok, ngunit nananatiling isang santuwaryo para sa mga deboto. Ngunit noong nineteen forty-eight, ang monasteryo ay naging sentro ng kontrobersya at pananampalataya dahil sa sinasabing aparisyon ng Mahal na Birheng Maria kay Sister Teresita Castillo. Si Teresita Lat Castillo ay isinilang noong nineteen twenty-seven sa isang prominenteng pamilya sa Batangas. Ang kanyang ama ay si Miguel Lat Castillo, isang dating gobernador ng Batangas. Sa kabila ng marangyang buhay, pinili niyang pumasok sa kumbento. Noong Hulyo four, nineteen forty-eight, pumasok siya bilang novice sa Carmelite Monastery sa Lipa, Batangas, sa ilalim ng pangangalaga ni Mother Mary Cecilia ng Espiritu Santo, ang prioresa ng kumbento noon. Kinuha niya ang pangalang Sister Cecilia bilang bahagi ng kanyang pagiging madre. Noong September twelve, nineteen forty-eight, nagsimula ang mga pangyayari na nagbago sa kanyang buhay. Ayon kay Sister Teresita, nakakita siya ng isang makalangit na liwanag at isang anghel na nagpakita sa kanya. Makalipas ang ilang araw, noong September twenty-one, nineteen forty-eight, unang nagpakita sa kanya ang isang babaeng nakaputi at may asul na sinturon sa hardin ng kumbento. Pinakilala nito ang sarili bilang Maria Mediatrix of All Grace. Nagpatuloy ang mga aparisyon at nagkaroon ng milagrosong pagbagsak ng mababangong petals ng rosas mula sa langit na nagtataglay umano ng mga imahe ni Kristo at ng Birheng Maria.
Dahil sa lumalawak na paniniwala sa aparisyon, nagsagawa ng imbestigasyon ang Simbahang Katolika. Noong nineteen fifty-one, naglabas ng desisyon ang mga obispo ng Pilipinas na hindi tunay ang aparisyon. Dahil sa matinding pagsubok, iniwan ni Sister Teresita ang kumbento at bumalik sa pangkaraniwang buhay. Nananatili siyang tahimik sa loob ng maraming dekada, subalit noong twenty fifteen, muling pinag-aralan ng simbahan ang pangyayari at tinanggal ang dating hatol na nagsasabing hindi totoo ang aparisyon. Subalit noong December twenty fifteen, naglabas ng dekreto ang Congregation for the Doctrine of the Faith na nagsasabing hindi totoo ang mga aparisyon. Noong twenty sixteen, bago siya pumanaw, ipinahayag ni Sister Teresita na totoo ang lahat ng kanyang karanasan. Pumanaw siya noong November sixteen, twenty sixteen sa edad na eighty-nine. Bagamat hindi pa opisyal na pinakilala bilang totoo ng Batikan, patuloy na ginagalang ng maraming deboto ang Our Lady Mediatrix of All Grace sa Lipa. Hanggang ngayon, maraming Katoliko ang naniniwala sa milagro ng aparisyon ni Sister Teresita Castillo.